Pasok. Natawagan ko pa kung may gumagambala pa dito. Pasok sa katawan niyo ngayon din. Sa kapangyarihan ng Diyos. Sa kapangyarihan ng Espiritu Santo.
Ah.
Sa kapangyarihan ng Diyos Ama.
Ah. Ah.
Mag-usap tayo ha. Pwede? Pwede tayo mag-usap? Pwede? Pwede ka makausap ng ayos? Ha? Pwede ka makausap ng ayos? Pwede ka makausap ng ayos? Pwede? Gusto ko yung nasagot. Ang huling ganyan sa akin eh, tinuluyan ko talaga. Oh, nagdaliri ka lang pala eh. Tanda mo, marami akong daliri. Sampu are eh. Tanggalin mo ginawa dito ha. Ha? Ha? Kakaintindihan tayo? Ha? Papahirapan ulit kita. Dali, tanggalin mo. Dalawang kamay. Dalawang kamay, dali. Ano ba kinagagalit mo dito? Ha? Anong kinagagalit mo dito? Anong kinagagalit mo? Kidlat kuryente.
Ah! Ah!
Anong kinagagalit mo? Lalaki?
Lalaki na.
Anong kinagagalit mo? Ah, anong kinagagalit mo? Apoy ng Diyos. Ay, nagagalit mo dito? Ha?
Mga gabay, saksakin sa sikmura. Saksakin sa puso. Itigilan mo to ha? Ha? Itigilan mo to ha? Kakaintindihan? Ha? Kakaintindihan tayo? Hindi ka sasagot. Sa kapangyarihan ni San Rafael, ikulong ang masamang espiritong ito sa singsing na ito sa ngalan ni Yahweh. Pasok. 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 Papatay na lang talaga kita, no? Pupugnawin ko na pati kaluluwa mo. Panginoon na makundakila, humihiling ako sa iyong basbas sa inyo na patayin ang masamang espiritong ito na gumagambala sa babaeng itong ayaw tigilan. Pero ari kaluluwa, eh, tingnan natin pag ari namatay, ari buhay pa. Oo, oh, ari kaluluwa. Titigilan mo to? Kaluluwa. Titigilan mo to ha? Oo, oh, kuko na laang. Itigilan mo na to ha? Tigilan mo na to ha? Anong kailangan mo dito kaluluwa ka? Hindi ari katrabaho, kaluluwa to.
Ah, hindi ka makatrabaho niya.
Eh kung ari katrabaho, patay na to eh. Tamo, tamo hindi makakilos. Gaya ng bangkay. Pag nakapasok sa tao. Pikit, pikit ka. Pikit ka. Akit ka na sa kabilang buhay, gusto mo? Ha? Kapag usap ka sa akin, pasok ulit. Akit ka sa kabilang buhay. Ha? Tinatawagan ko na sundo mo. O, sama ka dyan, dali. Sama ka dyan para hindi ka naman gambala ng tao. Sumama ka dyan. Sama na, dali. Sasama ka ha.
Akyat sa kabilang buhay. Layas. Ate. Ba't ka nakahiga? Ba't ka nakahiga dyan? <laughs>
Ba't ka nakahiga dyan?
Ba't ka, ba't ka natulog? Nagtitiktok lang tayo kanina eh.
Ba't ka, ba't nga ka nakahiga dyan?
Mm.
Ha? Ba't ka nakahiga?
Sige, ano ka muna, pahinga ka muna.
Ba't ka nakahiga dyan?
Eh, yung bali mo ha, yung bali mo sa likod ha.
Ha?
Ako'y, lalambot ako.
Ha? Ha?
Lalambot.
Kaluluwa tumira sa iyo. Ha? Ba't di ka agad nagsalita? Mami mo pala, are. Ha? No? Ba't di ka agad nagsalita? Akyat ka na sa kabilang buhay. Hayaan mo na si mami mo ha. Mas, ngayon umiyak nung nasasaktan, hindi naiyak. Naiyak na. Akyat ka na sa kabilang buhay ha. Hayaan mo na si mami mo dito sa lupa ha. Ha? Sorry ha, nasaktan kita kanina. Akala ko ikay masamang iso, manam, mas, uh, ikay kalay mangkukulam. Ano, ha? Nakaintindihan tayo? Akyat ka na sa kabilang buhay, hayaan mo na si mami mo dito sa lupa ha. Ha? Oo, hindi ka nabuhay. Eh, ganyan talaga. Akyat na sa kabilang buhay ha. Magiging mga ano, kaya tayo naman eh lahat mamamatay. Lahat tayo akyat sa kabilang buhay. Pas, sorry kanina ha, sorry kanina at nasaktan ka. Ganun talaga yung ano namin. Pag akala namin mga nanggagambala. Ang tagal mo nakapasan sa mami mo ano. Kaya nagkabali na yung likod. Sobrang bigat mo na ano. Malaki ka na eh. Tama? O, nagkakabali na mami mo dahil sa iyo. Iwan mo na ha. Akyat ka na sa kabilang buhay. Tinatawag ko ng mga ang- anghel mong ano, sundo. Ayan na, anghel mong sundo. Ay, natatakot ka pa. Humingi ka muna tawad sa Panginoon. Dali. At ikay naging itim na at nanggagambala ka. Sa Panginoong Hesukristo. Sige na, humingi ka ng tawad. Sabihin mo, gusto ko marinig. Sabihin mo, Panginoong Hesukristo, patawad po. Tinatanggap kitang tagapagligtas. Sige na, sige na. Huwag ka na magtampo sa mami mo ha. Gusto mong dinadalaw ka, ano? Huwag ka na magtampo ha. Sisindihan ka na lang ng kandila mamaya, ano? Ano, pagtitiri ka na lang ng kandila. Kami ay bawal makipag-usap sa iyo, baka kaya hindi ka nakakapagsalita dahil bawal kaming makipag-ugnayan sa patay. Pero, ang inaano namin, ang inaano ko sa iyo, patahimikin mo na mami mo para hindi na mahirapan, para mamuhay na normal, ano? Nandyan na yung mga sundo mo, mga anghel yan, oh, mababait yan. Pasensya ka na kanina kung ikay kinastigo kanina at ikaw ay naging masamang espiritu, ha? Ha? O hingi ka tawad para ikay, ano na, huwag ka na matakot sa mga yan, hindi ka na anin ng mga yan. Mga arkang, mga anghel yan, arkanghel. Dadalhin ka niya sa kabilang buhay, ano? Para makilala mo ng Panginoon ng tuluyan, ano? At ikaw naman ay pinanganak, doon ka na namatay nung bago ka pa may panganak. Kaya ikipapatawarin pa ng Panginoon. Hindi ka marunong magsalita? Nakakapag-usap tayo sa isip, pero yung nakakapagsalita ka, hindi. Nakakapagsalita ka eh. O nakakapagsalita ka daw, sabi sa akin. Ayaw mo lang talaga makapag- makipag-usap.
Sa isip lang talaga tayo mag-uusap. Ay, hindi maniniwala mga nanonood sa atin. <laughs> Tinatawagan ko na yung sundo. Susunod ka dyan, nakikita mo yung dalawa. Ha? Tango ka lang kung oo, nakikita mo. Ganito lang ha. Kung hindi mo rin magsalita, tango lang pag nakikita mo. Sama ka na dyan, iwan mo na si Mami at si Mami naman ay mabubuhay na ng ayos ha. Si Mami mo ay aakyat din sa kabilang buhay, hindi pa lang ngayon. May nakatakdang panahon ha. Huwag magmamadali at ang Diyos ang masusunod lagi ha. Tingin ka sa taas, dali. Nakita mo ang Panginoon? Nakangiti sa'yo ngayon, oh. Hingi ka ng tawad, dali, hingi ka ng tawad para ikay makaakyat na. Kausapin mo sa isip o kahit sa ano mo, sige, magsalita ka na. Hindi na kita pagsasalitain tungkol sa mami mo kasi bawal ha. Kakaintindihan tayo? Lagi mong dinadalaw sa panaginip, ano? Ano? Sabi sa akin, sa isip. Akyat ka na, akyat ka na. At kawawa mami mo, nahirapan, pilay na. Nalaki ka na rin, fourteen years old ka na, hindi ka na baby. Ano? Kaysa ikay kulong ko pala sa akin yan, no? Buti hindi kay kinulong. Marunong talaga ang Diyos, ano? Pag sinabi ko, nakikita mo na yung liwanag? Yan o, nasa likod mo lang. Nakita mo? Akyat ka na, dali. Punta ka na doon. Si Mami ay susunod doon pag tamang oras na ha. Hindi pa ngayon ang tamang oras. Ang Diyos ang masusunod ha. Kakaintindihan tayo? May pangalan ba? Hindi, hindi mo alam ano, hindi mo alam mabigyan ng pangalan. O, ang Diyos na rin bahala magbigay ng pangalan sa'yo ha pag nasa kabilang buhay ka na. Patawarin mo na mami mo ha. Ha? Para makaakyat ka na. Ang mami mo tanggap na rin. Tat- matatanggap niya na nawala ka na ha. Kakausapin ko mamaya na sasabihin ko gayon din, magsasama rin naman kayo. Hindi pa nga lang talaga ngayon. Kasi may kanya-kanya tayong oras sa mundo. Pasensya ka na kung nasaktan kita kanina at hindi ko naman alam na ano. Pero naging masamang espiritu ka kasi, kaya nasaktan ka din, natablan ka kasi ginambala mo mami mo ha. Hingi kang tawad sa Panginoon dali para makaakyat ka na. Oh, sunod ka na, dali. Punta ka na doon sa liwanag. Sundan mo na yung mga anghel. Ayan oh, hahatid ka na niyan dalawang yan. Sunod na, sunod na. Dali, sunod na. Pag sinabi ko laya, sunod ka na ha. Nakikita mo yung liwanag. Pinagbuksan ka na oh. Ako nakikita ko kahit... Oh, sige na, iwan mo na si mami. Ang yakapin mo muna, sige.
Oh, kanina nasaktan, hindi naiyak. Pero nung talaga mula na sa puso niya, naiyak na. Yan ay anak. Sige na, sige na. Akyat na. Ikaw naman eh, ano, pwedeng bumaba pag gusto ng Diyos, ha? Pag gusto mo dumalaw, pero akyat ka rin agad. Baka makuha ka ng mga masasama, ano? May demonyong pumipigil sa'yo, ano? Sa kapangyarihan ng Diyos, pinapatay ko yung demonyo, bumilanggo dito. Oh, wala na yung demonyo. Wala ka nang dapat ikatakot. Akyat ka na. Pinupuksa ko lahat sa kapangyarihan ng Siyete Arkangeles. Hmm, ubos na. Ganyan makapangyarihan ng Panginoon, ha? Oh, akyat ka na, akyat ka na sa kabilang buhay. Wala na rin yung mga demonyong gumagambala dito, huwag kang mag-alala. Pinupuksa ko lahat. Oh, wala ka nang dapat ipag-alala. Okay na yung mami mo. Hmm, wala na, ano? Akyat na, akyat na sa kabilang buhay. Mag-okay na yung mami mo. Hindi mo na kailangan ipagtanggol. Tsaka eh, kay... Ang nangyayari kasi, imbis na ipagtanggol mo, nagagambala mo kasi patay ka na nga. Naintindihan mo? Kaluluwa. Ha? Masama ka na sa liwanag. Dali. Pare, ito'y babantayan ng Panginoon. Mahal to ng Panginoon, ha? Ikaw din, mahal ka ng Panginoon, kaya hindi ka dinala sa impyerno. O nanggaling ka sa impyerno kanina nung dinala kita. Napunta ka, ano? Napunta ka kanina, ano? Tango lang, tango. Napunta ka? Hindi talaga namin nakakausap yan pag hindi pinagbawalan ng Panginoon. Hindi ka marunong magsalita? Hindi, ano? Akyat. Akyat na. Pasok sa liwanag. O sige, babay na, babay na. Sige, sige na, sige na. Akyat na. Ako bahala sa mami mo, poprotektahan natin mami mo. Hindi magugulo to. O, ayan, akyat na. Balik ang kaluluwa ni ate. Gising na ate. Anak mo nga ate. Positive yung ano, anak mo. Kaya ka naiyak ngayon. Hindi kita pinahirapan pero naiyak ka. Anak mo. Masakit pa? Wala na. Tagiliran mo. Nawala na. Umakyat na. Umakyat na sa kabilang buhay. Nawala yung sakit bigla na. Pagtirik mo na lang ng kandila at yun na naipangako ko sa kanya kanina. Gusto niya yung dinadalaw mo eh, pero hindi makapagsalita.
Hindi ko siya, hindi ko siya nadadalaw nung twenty twenty, pumunta po yung Bulacan sa amin.
Nakausap. Na, yan nga.
Tapos twenty twenty-one, hindi ko.
Tirik ang balahibo ko.
Tapos po nung bagong, nung pong,
Tirik.
Tirik ang balahibo ko.
<laughs>
nung pong araw po ng mga patay, hindi rin po kami naka, hindi rin po ako nakapunta kasi po ulanan, tapos malayo pa po.
Ay. Doon lang nagsimula yan.
Nakapa- matagal siya nakapasan sa iyo, kaya umano din. Nakapasan lang sa iyo.
Nanganak po ako dun sa isa ko eh, twenty twenty-one. twenty twenty-one po tumingin.
Il- ilan, ilan taon na yan?
Magko fourteen sa twenty-six.
Hmm, tama nga kayo. fourteen nga.
Hindi naman po imposible man tatay ko kasi ang tatay ko po patay na rin, kaya lang matagal na.
fourteen na, ano?
Opo, fourteen din yung sabi niyo kanina.
Pumasok sa isip ko nga ay fourteen.
Magko fourteen po ngayon, twenty-six.
Matanda. Lalaki, ano? Lalaki.
Lalaki po. Angelito po yung pinangalan ng pare. Nung nag, nag, nung siya po ay kinuha sa ospital sa
Nadala tuloy sa impyerno kanina, kawawa, pero nai, nakuha na natin ay ano sa kabilang buhay. Naging ano kasi, naging masamang espiritu, ganun yon. Yung problema, hindi naman yan din alam. At ang siya din ang ano noon, may gusto noon na hindi umakyat.
gumaan-gaan po yung
Timano, pag yan namatay, may sundo yan. Lalo't mga ganyan baby, walang kasalanan yan eh. May sundo yan. Hindi siya sumama sa sundo. Mas gusto ko niyang makasama noon. Gawa ng hindi mo siya, hindi mo tanggap na nawala.
kahit po nung baby pa siya.
Ha, lumalaki yan.
Gumaan-gaan po yung pakiramdam.
Ay, wala na, umalis na eh. Pati yan, wala na yung sakit mo, ano, din eh. <laughs> Wala na. Oo. Siya yun. Nakaano sa iyo. Kumbaga napasok pa rin sa katawan mo, nakapasan. Balikat mo minsan mabigat.
Opo. Tapos yung dibdib ko po laging parang mabigat na mabigat.
Ay, nakapasan niya. Ay, napasok nga sa iyo. Ngayon, wala na.
Okay na po. Pantay na yung gaan ng sa kaliwa.
Wala na yung mabigat sa kabila, ano. Eh, paano hindi bibigat? fourteen anyos na. <laughs> Ay, po, ang mahalaga, ma mananahimik na yung ano, anak niya.
Anak mo ba yan Anak mo?
Ang importante, mananahimik na yung anak mo.
Hindi nga lang marunong magsalita.
Ay, nagilitan ko na nagilitan, hindi na mamatay. Tapos, bagsak nga ang kamay. Sabi ko, bay, kaluluwa ito.
Pero kung katrabaho mo yun, patay yun eh.
Oo, kaya yun nga, yung pasintabi dun sa mga unang manggagamot na tumingin sa iyo, hindi siya mangkukulam. At ayan, nabidyohan naman natin. Nung pinahirapan ko, hindi naiyak. Nung kinausap ko na mahinahon, umiyak dahil anak mo nga at mahal na mahal ka na. Eh, nasa kabilang buhay na yan, nakangiti na. Oh.
Kasi po nung namatay po yun, talagang hindi ko tanggap. Hanggang sa hiniwalayan ko noon akong asawa, hindi ko pa rin po matanggap.
Ayun ang problema, kaya hindi rin siya umalis, hindi mo tanggap.
Kasi po kasalanan po ng pamilya niya kung bakit namatay ang anak ko eh.
Wala na yun, kumbaga ano yun, ano yun.
Kaya hindi ko po matanggap.
Ay, kaya nag-iitim din, ano.
Nag-iisa pong lalaki kasi yon. First time ko pong magka
Hirap.